Guys, andito kami ngayon sa Magtabi, Caranan. Mamimiesta kami dito sa kapatid ko, guys. Ayan yung view, pakita ko sa inyo. Ayan. Kasama ko yung bunso kong anak at yung mother ko. <laughs> Yun. Kakain tayo doon, guys. O, di ba? Makapiesta lang, guys. Oh. Kahit nasa umahan. <laughs> Makakain lang.
Si Aren. Basta kang Aren.
Dati igwa digdi agihan, ma, ano? Shortcut. Ngunyan mayo na. Oh, igdi palan kita kato dati nag-aagi. Sarado na pala. Saan kita maagi, ma? Oh, ido pala. Hindi. <laughs> O, di ba? Makapiesta lang. Oo. Ganda ng view, guys. Igdi nga naagi, oh. Igdi, oh, sa baba, oh. Baka may ido. Ay, talaga, may ido, ma. Ay, sabi, tama sabi mo, ma, kung nag-uran digdi, oh, sus na laboy. Di pa nga nag-uran suugma. Ay, suugma pala nag-uran hapon. Sus na laboy, ay. Matakuton pa na digdi.
Hi, baby! Ang ganda na walang baby ko. Yan! Ano, ganyan? Hi, baby! Dalaga, dalaga na
Ano pa? Magpurma ka, mapanaga kita? Oh, iyo.
Ayan, guys, oh, yan yung, ano, pero,
Bless na, Budong.
ayan.
Bless na!
Ayan, guys, yan yung almusal muna kasi hindi pa kami nag-aalmusal. Kakain muna tayo. Kain, guys!
Ano kukunin mo?
Ay, ano? Uli, tukawan mo, din niyo.
Almusal lang to, guys, almusal. Mamaya na.
Iya, may tinidor si.
Good. Duwa na kamo. Basta,
Dahil ba ba yun? Pa, ano mo, tinidor? Si Manili. Ito, mabayaan mo lang. Dako na pala di si
Pulutan. Yan. Latik. May bibing tinidor ata. Latik. Sa Bicol.
Sa ko na lang yung tinidor mo.
Ito, pagaros tita.
Nagsabay na ako kilo magtiyanggi, serbo ko mo.
Ah, kalo ka, baan mo si mga aki mo?
Yo, kami man lang. Harabo mag-irba talaga iirim-in.
<laughs> Tano may kuyan, may.
Alos to, pero may mga load. May nagrurulod sa inda. Ako lang mayo. Si Aljon niluludan ni mama niya. Si Tuntoy niluludan ni papa niya. Halos ara, halos pirmi ito may mga load. Ito nakakawara ang load, wag ito. Ako lang, dahil lang, ako lang ang nakikikunik.
Ha, si ano ni, Dave?
Trabaho gayud.
Naon dyan? Burat-burat.
Baba daw, ma.
Lala.
Ala. Buto si Ria. Ano, si mama pa, amarani sa imo?
Oh, pala.
Pero mga high blood mo niya si Ria, eh. Akala mo ang nagpipisto, Ria, Diyos ko po. Bago daw ka na. Ano, kaya daw ko sa kutsara, ano? Ay.
Ito man mga ito.
May tasa, ay, man ko, ay, ano.
Kabitan na.
Saindo pwede ibenta ang agom?
Ha? Eh, ano mo? Ay, ano mo sa Facebook?
Puro urig ang sana ang napabebenta ko. Agom naman daw ngunyan.
Eh, for sale mo sa Facebook. Sabay mo na si Kuya Mailaw.
Sa iba, te,
Saka si Papa mo. Saka si Papa mo ni, iba mo naman eh.
Bakit ano, bibirinta naman nindo?
Di ko, ay, bro, di ko ipapapaiba agom ko ay. Hirak man ako kanay, man akong mabuhay sako.
Nga, gana.
Mahirap kay si Nini. Oh, si Kalalaugod niya.
Gusto ko pa kuta, kaso atyan maribansa pa.